Isang masinag na umaga, mga ka-farmers. Kumusta po kayo? So andito naman po tayo sa ating area, sa ating bukid. So update ko kayo sa ating bukid. Yan na po yung ating sabog palay. So umagang umaga, kagabi umulan po ng napakalakas. Tamang-tama po na nakatapos tayo mag-spray ng pamatay damo sa ating palay. So yan. So ito may bagong sisibol naman na damo sa ating palay. Makikita niyo yan. Yan. So i-sprayan natin yan ng Agrobond. So ito po yung sa ating katabi, sa ating director. Sagana po yung kanyang sabog palay dito sa ating katabi. Yan. Yan. So malapit na po itong mag-iisang buwan ang ating palay dito sa ating bukid. So ito, uulit tayo mag-spray. Tapos natin, nakatapos na pala tayo nung isang linggo mag-spray ng Agrobond. So uulitin natin, meron pang bagong sisibol na mga butil ng damo sa ating area. So kailangan natin mapuksa ng maayos ang ating damo para hindi makapenetrate sa paglaki ng ating palay. So ayan, ilalagay po natin ang ating cellphone dito. Mag-i-spray po tayo. Delikado po ito, baka mahulog. Yan, yan, yan. Ayan mga kagintong palad. Spray po tayo. So ito mga ka-farmers ang ating gamit pamuksa sa ating damo, Agrobond. So dalawa o tatlong takip ang ating pagtimpla para medyo mabisa at mapuksa na rin yung medyo malaki na damo. Yan.
So mga ka-farmers, hahaluan natin ng 2,4-D para mabisa ang ating pamuksa. So, ang oras natin is nasa 6 o'clock ng umaga. So kailangan natin maagang maaga mag-start na tayo. Yan, so parap natin mga ka-farmers. Ayan, para makita natin yung inisprayan natin. Yan. Medyo focus lang.